Hello, good morning. Hello guys. Namamalansya yung asawa ko. Ayan o. Oh. Ito yung bedsheet namin na nagpalit kasi kami. Every fifteen days kami nagpapalit ng bedsheets kasi dito naman sa Spain ay hindi maalikabok dahil sa ano, sa laging sarado yung bintana. So every fifteen days kami nagpapalit. I'm not so happy with the result of the washing machine, of the wash bed sheets to uh, today because it doesn't smells good. Mura yung sabon na ginagamit. Ayan, no? Dixan. Yun yung pinaka murang sabon dito. Ganon sila kakuripot. Hindi sila bumibili ng mamahalin na sabon. Kaya kahit anong laba mo, uh, hindi siya mabango. Kasi mura yung sabon. Diba, Bihot? Mura, mura, mura yung sabon.
Hi. Hello. ¿Cómo estamos?
Kaya hindi mabango yung plancha. So, siya yung magpa-plancha because I'm gonna cook our lunch. So, it smells bad yung bahay kasi yung amoy nung pinaplantsa ay hindi mabango. So, what we gonna do na lang nito ay lagyan ng perfume. Yung aming bed, i-sprayhan na lang namin ng perfume pag naikabit yan. Kasi sayang naman kung ilaba ulit. Sayang yung tubig at saka yung kuryente at saka yung effort ng husband ko sa pagpaplantsa. So, i-sprayhan ko na lang yan ng cologne kapag mag, uh, ano kami, bed sheet change. So, walang choice eh. Malinis naman siya. Ang tanong is, mabaho. Anyway guys, iwanan ko kayo kasi si Biot magpa-plancha. At ako naman ay magluluto. Ayan. Ipasilip ko na rin sa inyo yung garden. Mahaba na yung grass na dapat uh, maganda yung trim nito. Pero, uh, kasi nga dahil sa kuripot tong aming alaga ay para silang nagtatago-taguan noong naglilinis dito, parang ayaw pumunta. Pag tinatawagan niya, madaming dahilan. Kasi, yun nga, mura siya magbayad eh. Ayan o, matataas na yung mga twigs. O yung mga ano. Ayan o, dapat i-trim na yan eh. Hindi na maganda. So, yun guys. That's the result of the kakuriputan.
Ito yung pagkain ni, ni Alaga ngayon, September two. Lunch niya. Ang oras dito ay twelve fifty ng tanghali. Monday. So, ito yung kanyang food ngayon. Isang maliit na tupper na may garbanzos o sa English tinatawag ito na chickpea. Tinatanong niya ako kung kasya daw ito sa tatlo, tatlong tao. Kasi i-invite niya yung isa niyang anak at yung asawa ng kanyang anak. Sabi ko, hindi ito kakasya. Ang sabi niya sa akin, kung pwede daw gawan ko ng paraan para magkasya sa kanilang tatlo kasi imbitahin nga niya yung anak niyang isa. Sabi ko, hindi talaga yan kasya ka na kahit anong gawin natin, hindi talaga kayang, kayang pagkasyahin. So, well, ganun talaga kakuripot. Anyway, so, ang nanaig dito ay yung decision ko na sabi ko hindi pwede dahil hindi to kasya. So, yun yun. Yun, tumahimik na lang siya. Sabi niya, okay, next time. So, yun yun ang aming pinaghiwalayan. Next time na lang daw.